Good morning mga kababayan. Sumuling paalala, nandito ako ngayon sa lugar kung saan ako ipinanganak, saan ako lumaki. Nandito lahat ng mga katropa ko, kababata ko, no other than only in Tukuran. So ngayon nag-update kami sa aming property. Dahil sa kapabayaan, ang laking tax, sana all ka na lang. Minsan masasabi mong akin man tong lupa eh, bakit ang laki ng bayarin ko sa gobyerno? Kaya lahat ng mga landowner dyan, huwag niyong pabayaan yung tax nyo kasi every three years mag-update sila. Kaya medyo na-shock ako dahil sa laki ng babayarin namin. So ngayon, papunta na naman ako ng R M, Ramon Magsaysay. Baka nag-update na naman ngayon ng R M. Yari na naman tayo ngayon. No? So ang sarap tambayan dito, no? Eh, namatay yung saging na nililipat ko. Dapat, yun, no? Siyan siya, no? Hangin. Yun. One, two. So yun yung ginagamit ko sa sahig. Mas maganda kasi pagkawayan. Tapos lagyan na lang ng mat. Pwede masakit sa likod. Yun, tapos na pala nilang nilalagyan ng ano, bintana. Dalawang araw di ako nakabalik. Dahil ay masama yung pakiramdam. Yun, oh. Ay, na kami makapasok ni Sian Sian. Yung bintana, gawa din sa ganun, marin. Pakatahimik. Na yung hangin, oh. Pakaganda mamuhay dito, mga kababayan. Mahulog ka, ha? Right, tapos na. Yun, oh. Yan na, oh. Dito na kami sa taas, no? Laperian. That side is Laperian. Yeah. This side is Balia. This side is Mount Tipalutaw. Di mo makita, takpan. Nap napakaganda dito. Napakahangin, napakatahimik. Ha? Laperian. That side is Laperian.
Yeah. This side is Balya. This side is Mount Tipalutaw. Hindi mo makita, takpan. Nap napakaganda dito, napakahangin, napakatahimik. Ha?
Hangin kay ko di.
Yun oh. Yan na oh. Dito na kami sa taas, no? Yun. One, two. So yun yung ginagamit ko sa sahig. Mas maganda kasi pagkawayan para tawag nito. Tapos lagyan na lang ng mat. Para di masakit sa likod. Yun, tapos na pala nilang nilalagyan ng ano, bintana. Dalawang araw di ako nakabalik. Dahil ay masama yung pakiramdam. Yun oh. Ay, ba't nilagyan pa nila ng ganito? So pwede lagyan ng ano, itik sa ilalim. Okay na oh. Bakit ganito? No? So ang sarap tambayan dito, no? Sarap tambayan. Ay, namatay yung saging na nililipat ko. Dapat, yun oh. Siyan siya, no? Hangin.